Ay, magandang umaga po mga kabakers. Umpisa na naman tayo ngayon. Oh, alsa na siya. Umpisa naman ang luto ni kabakers. Yan. <clears throat> Yan. Marami-rami na naman ang gawa natin mga kabakers sa lahat ng mga fans ni kabakers dyan. Bili na kayo ng tinapay mga ka-followers at mga ka-group followers. Ayan o. Oh. Oh, dito. Ayan na. Wala nang laman. Hmm. <coughs> Yan mga kabakers. Bili-bili na kayo ng tinapay ni kabakers. Mura-mura lang. Sa presyong mas mura pa. Kaya bili na mga kabakers dyan. Sa lahat ng mga gising at tulog pa. Punta na kayo dito sa mga gising pala. Ay mga tulog pa, tulog muna kayo. Para hindi kayo mapuyat. Okay, maraming salamat po. <clears throat> Merry Christmas and advance Happy New Year mga kabakers. Shout out sa inyo. Good morning, good morning.